Mga kabsat, magandang umaga sa inyong lahat. Ang vlog natin ngayong araw ay papasyal ulit ako sa 1000 Trees Shanghai na mall, kabsat. At eto kabsat, na nagbabike na ako papunta sa subway. Tapos mamaya ay susubukan ko din sumakay ng ferry boat papunta doon sa 1000 Trees na mall na sinasabi ko. Kasi matagal-tagal na din akong hindi pumunta doon. Mahigit 3 years na. At ang kasama ko pa doon ay pamilya ko. Kaya namiss kong pumunta ngayon doon. Kaya samahan niyo ako, kabsat. Malapit na ang kabsat, ang summer dito sa Shanghai, China. Pan na, sa next week na. Bali April na eh. Kabababa ko lang ng subway, kabsat, at papunta na ako sa ferry na sasakyan ko. Nandito na ako sa bandang Suzhou Creek. At hinahanap ko yung ferry boat. Siguro banda dun yung ferry boat. Ang ganda niya, no? <laughs> Ang ganda ng mga bulaklak, oh, kabsat. Kulay pink. Yan, oh. Wow. Eto kabsat, nakita ko na yung sakayan ng ferry boat. Eto sa likod ko. Yung papuntang 1000 Trees na mall. At wala pa. Bali 11 o'clock ng umaga ang first trip. At ang oras ngayon ay 10:35 ng umaga. Ito kabsat, oh, Suzhou Creek Tourism. Bali malapit siya dito sa simbahan na to, kabsat, oh. At ayun, oh, meron pang nagpipicture doon.
Ikakasal yan, kaya ganyan. Nandito muna ako sa tulay, kabsat, habang hinihintay ko yung ferry boat. Bali ayan oh, 11:15 na, wala pa. Pag hanggang 11:20 wala pa, magbabike na lang ako, kabsat. Magbabike na lang ako, kabsat, kasi 11:30 na, wala pa yung bangka. Sayang. Ewan ko kung bakit. First time ko pa naman sanang sumakay nung ferry boat na yon. <laughs> Eto, kabsat, nagbabike na ako. At talagang wala yung ferry boat. First time kong pumunta dito sa lugar na to, kabsat. At basta sinusundan ko lang itong Suzhou Creek na ilog na to. Ayan yung ilog, kabsat, oh. Sa kanan ko. Yan yung sinusundan ko. Hindi ko lang alam kung gaano kalayo magmula dun sa pinaghintayan ko kanina. Ayan, tatawid tayo ng sa ilalim ng tulay. Yahoo! Ang ganda dito sa dinadaanan ko, kabsat, oh. Okay pala dito, ah. Tapos ano, may lumang building pero may mga store pa din.
Ano ito? Nasaan na ako? Kailangan ko na yatang gumamit ng Google Map, kabsat. <laughs> Hindi ko na mahanap yung hinahanap ko. Malayo-layo din pala, kabsat, pag nagbike ka. 30 minutes magmula doon. Tapos nandito na ta sa kalagitnaan. Bali ko na lang 20 minutes. Ayan, basta susundan mo lang tong Suzhou Creek na to, ay hindi ka maliligaw. Ang ganda din itong tulay na to. Ang ganda din itong building na to, kabsat, oh. Nakakatuwa naman. Ang daming magaganda dito sa dinaanan ko ngayon. Ayos tong tulay na to, kabsat, oh. Pwede sa mga motor. Ayun, kabsat, nakikita ko na. Nakikita nyo ba yung building na yun na kulay puti? Ayun, sa likod niya. Ah, sa wakas. Nandito na tayo, kabsat. Bali, ayan. Ayan yung 1,000 trees na mall. Tinawag na 1,000 trees na mall dahil yan nga yung mga puno na yan ay 1,000 lahat yung nilagay dyan. Nandito tayo sa gilid sa may Suzhou Creek. At dito dapat bababa yung ferry boat, kabsat. Dito hihinto. Ayun. Doon dapat. Kaso wala pa naman hanggang ngayon. Ewan ko kung bakit.
Ang ganda niya. Pasok lang tayo konti. Tapos punta tayo dito sa katabing mga lumang building. Ganda din ito, oh. Tapos paggabi, maganda din pumunta dito, kabsat. Magandang mamasyal dahil may mga dito maliliit na tindahan. Ayan, oh. Ito sa kabsat, oh. Doon tayo kasi para hindi nakaharap sa araw. Ayan, oh. Sarado pa ito kasi maaga pa, mamaya pang hapon nagbubukas tong mga tindahan na to. Malapit na tayo sa harapan. Ang ganda ng pagkakadesign talaga nitong building na to, kabsat. Punta tayo dun sa tulay na yun para doon kukuhanan ng buo. Ito sa kabsat, pag dito sa harap, kitang-kita mo ang ganda niya. Hanggang doon sa dulo.
你不配合的话，后面你就等着挖，我们就在那。
Pasok tayo sa loob, kabsat. Punta tayo sa loob nitong mall.
Nandito na tayo sa loob, kabsat. At ito ang makikita mo sa loob agad, tong dekorasyon nilang to. Tapos ayan, hindi ko nalilibutin lahat to kasi may music dito eh. Baka ma-copyright ako. Ang ganda ng dekorasyon nila dun, oh. Punta tayo sa pinaka rooftop. Sa labas ng pinaka last na building, kabsat. Nandito na tayo sa labas nitong mall, kabsat. Itong rooftop niya. Ayan. Hindi pa din tapos yung banda dyan. Pakita ko lang sa inyo yung banda dito. At mamaya pupunta ako dyan. Ayan. Mamaya pupunta ako dyan, kabsat. May mga lumang building dyan na puno-puno ng mga restaurant. Ang ganda sa malapitan, no? Kala mo pyramid eh. <laughs> Mas lalo sigurado pag nandun ka sa banda dun. At ayan, kitang-kita mo dito yung Suzhou Creek. Diyan ako nagbike kanina, papunta dito. Ang ganda din dito sa banda nito, kabsat, oh. Tapos dyan sa baba, oh, pwede kang mag-relax dyan. May mga upuan dyan sa tabi ng Suzhou Creek. Nandito naman tayo sa gilid nitong mall, kabsat. At ito yung itsura niya sa gilid. Napakaganda. Nandito na ako sa sinasabi kong mga lumang building, kabsat, na punong-puno ng restaurant. O karamihan ay restaurant na yan dito. May mga coffee shop, tapos mga bilihan ng mga painting. Madami pa din tao kahit na may pasok. Kasi may mga dito, compound. Tapos kaya pinakita ko na din sa inyo tong lugar na to ay papakita ko sa inyo yung dito, yung Pilipino na restaurant, kabsat.
Tapos dito kabsat to, sa kabilang gilid ay may bilihan ng Thai milk tea. Wow, paborito namin ng anak ko to ah. Oh, parang sarado na oh. Parang sarado na yung Thai milk tea. Ang luwang pala nitong mga kainan dito, kabsat. Ayun o, bali hanggang dun pa. Bali, eto sa kabsat oh. Yan yung Bella Festa. Filipino restaurant yan. Tingnan natin kung may Pilipino na nagtatrabaho, kabsat. Bali, eto kabsat yung Pilipino na restaurant. At eto yung bar nila. Eto, kababayan natin. <laughs> Tapos, dito sa loob ay may banda pala dito pag hapon. Oo, hapon o gabi. Ayan. Tapos dito kami sa labas niya ay madaming kumakain kasi maganda nga naman ang view dito sa labas kaysa sa loob. Kahit dito sa likod ko, ayan. Saka kabsat, ito. May kababayan tayong taga Baguio dito sa Pilipino na restaurant. Ayan. Ano ang pangalan mo?
Ace po, Ace.
Ayan. Ace daw, kabsat. Ayan.
Subscribe po kayo ha.
<laughs> Salamat, kabsat. Ito, nag-order ako ng sinigang na seafood saka rice para matikman naman tong pagkain dito sa Pilipino na Bella Festa na restaurant. Ayun kabsat, at tapos na akong kumain doon sa Filipino restaurant. Masarap. Masarap yung timpla nila nung kagaya nung in-order kong sinigang na seafood. At eto, pauwi na ako. At hanggang dito na lang ulit ang aking vlog. God bless!